Paano ba kapag halimbawa very stressful yung trabaho mo? Siyempre, hindi ka naman agad titigil sa pagtatrabaho, di ba?
Dahil kailangan mo.
Oo.
Mm.
Ang maganda, no, pagka nalaman mo na buntis ka, no, or pag nagpaplano kayo, pwede naman kayo pumunta sa doktor para at least
Mm.
Mm.
makita mo kung ang health mo ay okay at
Mm.
Mm.
wala kang problema na iniintindi kapag ka magbubuntis ka.
Mm. Mm.
Okay.
Ngayon, pagpalagay natin na hindi ka nakapunta sa doktor, nalaman mo na hindi ka na dinatnan at baka buntis ka na, magandang magpunta sa doktor as soon as you find out na buntis ka.
Correct. Mhm.
Oo.
So that the doctor can give you vitamins and can advise you well, no, tungkol sa pagbubuntis mo, ano yung pwede mong iwasan at ano yung hindi.
Oo, oo. Mm. Sa trabaho mo. Opo.
Mm.
Sa trabaho sa pang-araw-araw.
Sa lahat ng bagay,
Pang-araw.
Ngayon, oo, ang concern ng mga nanay ngayon, no, kasi hindi katulad nung unang panahon na hindi lahat nagtatrabaho, ngayon halos lahat ng babae,
pati sa pagkain, ano, sa mga physical activities.
Halos lahat eh. Oo, working mom.
oo. Ang ano ko lang naman dyan, no, kung basta umiwas sila sa impeksyon sa opisina.
Ah, oo.
Kasi di ba sa opisina aircon, di ba? So pag may isang may ubo, nahahawa ka.
Oo.
Pag may isang may infection, measles or chickenpox, nahahawa ka, lagnat, ganyan, no?
Mm. Lagnat, mga ubo, trangkaso.
So syempre iwasan natin yun para hindi ka mahawa.
Yan, diyan ho manggagaling yung tanong ko, Doc. Halimbawa, nagkaroon ka ng mga ganon. Merong mga gamot na hindi pwedeng inumin during pregnancy, di ba?
I-take.
Meron. So dapat hindi tayo nagse-self-medicate.
Oo. Yun.
Anong mga gamot yun?
Ay, marami.
Marami.
At least,
Oo.
Sa amin, no, meron kasi kaming tinatawag na kategorya para sa buntis, class A, B, C, D, X.
Mm. Mm.
No? So pag class A, B, okay sa buntis yan.
A, B, C, D, X.
Oo.
Yung mga C, D, X, medyo ini-explain namin sa pasyente kung bakit nila kailangan inumin.
Kailangan mo. Diba?
Lahat yan, malalaman nila kapag pumunta sila sa kanilang mga OB-GYN,
Ah. Ulit,
Oo, tatanong nila.
kanilang mga doktor.
ay, huling tanong bago kita iwanan, Doc. Totoo ba yung lihi?
Lihi, yung kasi yung tinatawag nila, yun yung
Meron, para meron kang gustong kainin, ganon. O meron kang ayaw mo?
O kaya may gusto kang laging tignan.
<laughs>
tignan din naman siguro. <laughs> Yung lihi, sometimes kasi merong ayaw tanggapin, no? Very sensitive, especially during the first trimester.
Sensitive.
Sensitive sila sa panlasa, no?
Sa pang-amoy.
So meron silang gusto, meron silang ayaw.
Oo.
So kung ano yung gusto nila, yun yung kinakain nila kasi ayaw nila sa iba.
So sundin na lang kung ano yung gusto ng katawan mo, parang ganon.
Oo.
Not always. <laughs> Kasi nga kung sobrang alat, paano kung kunwari gusto niya bagoong, eh, ang alat-alat nun.
Hindi, halimbawa, meron kang ayaw maamoy, iwasan mo na lang.
Paano kung asawa mo yun?
<laughs> Ako, maraming salamat po, Doktora Eleanor Almoro, sa pakikipagkapit balita,
Ay, oo nga.
Oo.
Salamat sa pagbisita.
pakipaghuntahan niyo sa amin ngayong umaga.
Salamat din sa pag-imbita sa akin, no?
Mm.
Maganda na napag-uusapan to kasi lahat naman halos ng babae eh, nakakaranas ng pagbubuntis.
Mm. Mm.
At hindi kailangan na dahil sa pagbubuntis mo, panganganak mo, eh meron pang mamatay o alam mo yun, mga
Oo, okay.
Oo. Pag
Mm.
casualties dahil dito.
naaalagaan natin yan, mape-prevent natin yun.
Okay, magiging healthy nanay, pati yung baby.